Grabe yung tubig, sobrang dumi, sobrang umitim, sobrang nanggigita tayo yung dumi. Grabe to. Yo, what is up sa mga taong dyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid, sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ko, meron tayong lilinisin ngayong araw na to. At dahil nga bagong taon, maglilinis tayo ng sombrero natin para naman maganda-ganda yung pasok ng taon natin. Ang lilinisin natin ngayon ay dalawang sombrero. Ito siya. Ayan. Itong sombrero na to ay nakuha natin sa ukay-ukay dun sa Tayuman. Hindi pa natin nalilinisan. Ngayon pa lang. Ito yung binigay ni Ate Emily, regalo sa atin nung Christmas. Tapos itong isa naman, itong socks. So napakita ko sa inyo to dun sa ating 2023 collection ng sombrero. So nakikita nyo, nanggigita tayo yung dumi niya. Ayan. So yung dumi na yan, yan yung pawis na tatuyo. Tapos ayan. So yung kulay black niya naging kulay gray na. So lilinisin natin tong dalawang to para magamit na natin. So let's go. Peace. Alright, so ang gagamitin natin, ito yung mabisang panlinis ng sombrero natin. Ayan. Okay guys, so ibabad muna natin to ng ilang minuto para matanggal yung mga dumi-dumi dyan sa ating sombrero. So let's go. Okay guys, so habang hinihintay natin yung sombrero, mukhang makakabenta pa tayo ng sombrero. So itong sombrero na yon, ito. Hintayin ko lang yung payment nung may-ari. So pupuntahan natin yung may-ari dun sa kanila. Alright guys, so nakasold nga tayo ng isang sombrero, itong LA Dodgers na 47 brand. So nagbigay ng sir ng 300 pesos. So shoutout kay Sir Rainier sa pagbili dito. Yan. Pagbili dyan sa sombrero natin. So pupuntahan na lang natin siya. Nagbigay na siya ng 300 para sa down payment. Tapos yung kulang doon na lang sa kanya kapag nabigay ko na sa kanya yung sombrero. So tara, punta na natin. Let's go. Peace. So dito tayo sa Quirino. Set up lang tayo tapos diretso na.
Tayo. Hintay na lang natin. Boom! So yun na guys, tapos na natin ma-deliver. Nakipag-meet up tayo. Ako na yung nag-deliver. Binayaran na lang yung shipping fee. So ngayon, balik tayo sa topic natin dito. So yung nililinisan natin, ayan, ito na yung naging itsura niya. So grabe yung tubig. Sobrang dumi. Sobrang umitim. Nababad na natin ng ilang oras to. Minuto na yung nasabi ko kanina. Alright, so day 2 ng ating pagbablog guys. So hindi na natin na balikan to kagabi. So ginabi na ako kagabi dahil nga dun sa bumili sa ating sombrero. So mapapansin nyo to. So bababa natin brightness. Okay, so mapapansin mo to, merong discoloration dito. So meron siyang naninilaw na meron siyang part na naninilaw. Ito. So ang gagawin natin dito, iti-tissue method natin. So ipapakita ko sa inyo para matanggal yung mga spot-spot na yellowish dyan. So tara, linisin na natin. So ito, okay na to. I-reshape na lang natin. Tapos ito, tatanggalin na natin yung yellow stain na ito.
Tapos na natin ihulma yung ating sombrero. Ito na siya. Yeah. So wala na siya.
Ayan, so crispy crispy na yan guys. Okay, salubungin natin yung taon na to na malinis yung ating mga sombrero. So nakapaglinis na tayo. Nalinisan na natin yung mga marurumi nating sombrero. Okay na sila ngayon at nakapagbenta tayo ng isang sombrero. Nakabenta na rin pala ako dito sa YouTube. So dalaw binili niya yung isang Adidas. Tapos yung Notre Dame sa January 15 niya kukunin. So maraming salamat sa inyo mga kapatid at sa mga sumusuporta dyan. I-like mo na tong video na to kung nagustuhan mo at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Yon, dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan always. Sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brr.